Guys, welcome back to my channel. Hi guys, maayong adlaw. Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. So if you are new here, ipalihog ko diha og click like, share, and subscribe. And also guys, paki-bell all pod ang notification bell para din guys manotify kayo sa ating mga future upload. So karong adlaw diay guys, nakadiyo po ang inyong lola. Ngayon ay magpunta po ako guys sa Walmart dahil mamili ako guys ng mga decoration sa ating Christmas tree. So magkita-kita na lang tayo doon sa Walmart guys, kay tingnan natin kung ano ang mabili natin doon. So nag-vlog na lang din ako guys kasi it's been a while na wala akong upload. Sobrang salamat guys sa inyong suporta. I love you guys. Advance happy Thanksgiving. It's a rainy day. Umulan today. Malamig masyado dito sa amin guys. Sobrang lamig na dahil magwi-winter na po dito sa US. So ayan guys, on the way na po ako sa Walmart. Mili tayo guys ng decoration. Ang daming decoration doon. So nag video na lang din ako guys para din makita din ninyo ang aming mga kapaligiran. Sobrang thank you guys. Sobrang salamat po. So ayan guys, malapit na tayo sa Walmart. Actually yung Walmart guys, sobrang lapit lang po sa amin. Tapos may lake po dyan. Kita nyo guys, ayan. Maulan kasi. Maulan kasi guys. So ayan po ang ating mga rainy day today. Kapaligiran today, maulan. So malapit lang kami sa Walmart guys, kaya very convenient talaga sa amin dito. Kaya doon mamili tayo guys ng mga, tingnan natin yung mga ano decoration. So marami sigurong tao sa Walmart. So nakita niyo yung malaking building dyan guys. Yan na yan ang Walmart. So ayan guys, nandito na kami sa Walmart. Ang daming tao guys. Ano man ito na stock na dito? Tingnan niyo oh. Hala, ang linya. Linya ang pagparking. Grabe guys, ang daming tao today. Ang daming tao dito. Puno ang parkingan. So ayan guys, puno po ang parkingan. Kasi guys, Thanksgiving in 2 days. Kaya puno ang parkingan sa Walmart. Kay madali lang naman dito guys kasi ano man, malapit lang ba? So magkita na lang tayo guys sa loob. Hi guys! Nandito na ako sa Walmart. Walmart store. Magpunta tayo guys sa Christmas decoration. Sorry.
Magbili tayo, guys, ng Christmas ball. Kayo mga pang ipanghang sa Christmas tree. Gold ang gusto natin, gold and blue. Gold and blue kasi yung decoration natin sa ating Christmas tree. Yan. Hello. Wow, ang ganda naman. Very nice yung ano, guys, decorations. Yung blue and gold. Ayan, tingnan natin, guys. Adhesive glue ano eh. Glue, glue, glue. Mahanap yung glue, guys. Saan ba yung glue? Wala man. Hanap tayo ng glue. Wala man dito, guys. Ah, nandito siguro saan? Ah, dito. Okay. Nandito. Maghanap tayo, guys.
And everybody's way.
Wala na lagi itong kuan ay. Yung mga malalaki na bola, guys, wala na. Wala na lagi sila baligya. Yung malalaki talaga ba? Wala na dito, guys. Nothing, nothing. Nothing na, guys. Okay. Bili na tayo ng pang Christmas. Wow. Ah, nandito yung swag. Oh, bili kayo pa ba? Wow, ang ganda na, guys. Wala na lagi itong mga kuan ay. Wala na yung... Aba, ang ganda nito, guys, oh. What? I like this. It's kinda cute. Kita ko na, sala na. Maganda ito, guys, oh. Ah, sobrang ganda. Oh. Ba, namili na naman isa. Nice kayo, guys. Oh, tanawa. Tingnan mo, guys. Ang cute.
Bibili ako ng isa. Malaki man yan sa akin. Ah, may ganito siya guys, oh. Maganda siya. Maganda, oh. Natin. Pili tayo ng isa guys. Sorry.
I gotta go to the dog section.
Magbili tayo guys ng cinnamon rolls para lutuin natin sa Thanksgiving. Ayan. Salamat po sa inyo guys. I am still here in Walmart. Magbili tayo guys ng cinnamon rolls. Hanapin ko yung ano, yung asawa ko nandito na. Hanapin natin muna. Hanapin natin guys. Saan kaya iyan? Hanapin natin si Mr. Schwartz. Baka nandito yun. Dito. Maghanap tayo guys ng ano, cinnamon rolls. Lulutuin natin sa Thanksgiving. Kabili na ba kaya iyon ng ano? Hanap tayo guys ng cinnamon rolls. Cinnamon rolls.
With support straight off, now you can get a Walmart Plus membership plus not paid for because it's included with Straight Talk Wireless Plan. You get free delivery with Walmart Plus, plus a pair
Hanap tayo guys ng cinnamon rolls. Wala man. I didn't see the cinnamon rolls. Ay, nandito guys. Cinnamon rolls. Maghanap tayo cinnamon rolls. Para sa ano, bili tayo ng chips. Saan kaya? Ang daming tao guys. Chips. Nandito tayo sa chips. Favorite nila, favorite ng anak ko, yung original. Saan yung ano? Wala na naman. Ay, ayan. Crunchy. Spicy. Spicy ano? Tapos magbili din tayo guys na nandito pala guys. Saan ba yung favorite ng anak ko? Ito. Yan. So, ayan guys. I think that's it. Ayan, magbayad na ta guys. Hi! Hanapin natin yung ating kasama. Nawala na yung ating kasama. So, ayan guys. Nagbayad na siguro yun. Baka, ay. Magbili din pala ako ng ano. Sandali guys, magbili muna tayo ng yung pang spray sa ano. Yung cooking spray. I forgot the cooking spray. Cooking. The cooking spray. Ay, cooking spray nandito guys.
So, yan. Tapos naman guys, tapos na tayo. Hanapin natin yung ating kasama. Tapos na tayo guys. So, yan. Susunod naman guys, ano na lang, fruits na lang nating bilihin. So, yan guys. Nagbayad na siguro yung aking kasama. So it was very nice guys. Nag-have fun ako rito. Tapos naman guys, magbabayad na ako. Nagbayad na yata yung asawa ko. Baka nagbayad na. Ayan. Guys. Magbayad na tayo. Yeah, after you, sir. Thank you. Bayad na tayo, guys.
Let's go ahead and
Gold, puro gold. Ayan kasi yung decoration natin. Ayan, guys. And then, the gold.
She was for you. You gonna go yourself, Jackie.
Hello.
This is
Yes, so cute.
Got these two bags up here for you. It's getting close to the. Yep. I know, my main thing last night. I have to make sure I actually get Yeah, well, it's already in the fridge, so, slowly starting that process. All right, anything else for you though? All right, your total is
Okay, so 68.41.
Here, and then eggs are on top.
And there you go.
Thank you.
And you have a great day.
You as well. Thank you.
Unfortunately, when it comes to the turkey bag, it's hard to get my
Candy bar
Oh, no, that is awful, but man, that's funny.
Have a great Thanksgiving.
Thank you, you too. Oh, hi, Dad.
Where the hell did you go?
I went to get the cinnamon rolls.
Oh, I couldn't find the store.
Hello guys, tapos na po ako sa Walmart. Tapos naman guys, walang herbs doon sa Walmart. Kaya doon na uli kami sa iba pang tindahan mabili kasi yung herbs guys, importante po yan sa turkey. Para i-kuan bitaw, isagol sa turkey guys, kung mag-bake ka ng turkey, Italian herb, mga seasoning, wala sa Walmart guys. Kaya maglipat na uli kami sa iba pang tindahan. So, masaya guys, ang dami doong nabili ko. Nakabili pa ako ng worth $7 na ano na damit, maganda. Tapos naman guys, on the way kami sa iba pang store. So, on the way kami sa iba pang tindahan dahil guys ay wala po, walang ano dito sa Walmart. Walang mga herbs, kaya on the way tayo sa iba pang store. So, So, ayan guys, ulan pa rin. It's still raining. Hi guys! So, tapos na po kami nag-grocery guys. Tugnaw kayo guys. Grabe, katugnaw. Oh, raining and cold. Very cold guys. Unsa naman yung panahon eh. So, it's very very cold guys. On the way na po kami pauwi. Kaya, tapos na po kami nag-grocery guys. Yung iba guys, sa next week na po ako mag-grocery. So ayan guys, sobrang salamat po sa inyong pag-uban-uban sa akin, sa ating pamimili sa ating pang Christmas. Kaya, sobrang ganda guys. So ito yung mga decoration dito guys. Blue din. Ala, ang ganda pala ng blue talaga. Blue din yung sa akin. In yata yung blue this year. Blue din yung kanila. So ayan guys, nag-ano pala kami guys, grocery kami ng maaga dahil bukas may work na naman ako. Ay, nanrabaho naman tayo bukas guys. Tapos naman sa Thanksgiving trabaho din, kaya naggrocery na ako ngayon. So ayan guys, on the way na kami pauwi. So ayan po ang mga area na ating madaanan. Sobrang thank you sa inyo guys. Sobrang salamat po sa pag-support. So ayan guys, nandito na kami sa bahay guys. Sobrang salamat po sa inyong pagsuporta, sa inyong pagmamahal po. I-end ko na po itong vlog guys. I hope to catch you all sa ating next video. Okay, bye-bye. God bless po. Bye guys. Thank you so much for watching. And have a blessed day. Bye-bye.